Markado at relate ang marami sa naging payo ng aktres at kapamilya host na si Kim Chiu sa naging episode ng Especially For You ng It's Showtime nitong Miyerkules. Sa pagbabahagi ng dating magkarelasyon na si Daphne at Morris, isa ang long-distance relationship, L D R, at kawalan ng oras sa naging ugat ng kanilang naging hiwalayan. Hindi ba pagmahal mo ang isang tao, kapag gusto, maraming paraan, kapag ayaw mo maraming dahilan, sambit ni Chiu. Ayon pa sa kapamilya host, naniniwala rin siya na hindi rason ang distansya para tapusin ang isang relasyon. Para saan ba yung four hours kung gusto mong pahabain ang pagsasama niyo, ani Chiu. So ibig sabihin, nawalan ka na ng gana sa relasyon niyo, sundot na tanong ng kapamilya host sa ex ni Daphne na si Morris. Paliwanag naman ni Morris sa It's Showtime hosts. Bukod sa long-distance relationship, isa rin sa mga kinaharap na isyu ng kanilang relasyon ay ang kawalan ng assurance sa kanilang relasyon. Kasi kulang daw siya sa assurance kasi yung physical touch may assurance siya, sundot pa ni Kim.